Hi guys, my name is Gray and welcome to my vlog. Today is a Sunday morning and we have decided to have a breakfast sa IKEA sa may Dubai Festival City. Kasama po natin ang ating mga tropa here. There you go. So itatry po natin ang mag-breakfast doon ng Swedish style. Medyo mainit for today kasi summer na. Summer's about to start. And um, makipagbakbakan tayo ngayon. See you later there. So we finally arrived at the D F C. Lalakad na tayo papunta dun sa IKEA. Good morning! Mashen! Kakarating lang namin dito sa IKEA. Nagulat kami kasi sobrang daming tao. Only to find out, naka-promo pala sila. Meron silang promo like five dirhams, ten dirhams, at saka twenty dirhams. So let's see kung anong mga menu nila doon. Pero as in, grabe, ang daming tao. See? So ito na nga, pipila na kami. Grabe, ang haba ng pila. Papakita ko sa inyo yung pila. Grabe. Kita niyo yan. From here, papunta doon, hanggang doon. So matatagalan pa siguro tayo. <laughs> Although, mahaba yung pila, mabilis naman ang facing niya kasi para siyang karinderya style. So tuturo mo lang kung anong gusto mo doon, then isa-serve sa'yo. Tapos pagkalabas mo, diretso ka na sa counter, bibilangin na lang nila kung magkano babayaran mo.
Meron silang tapsilog for only nineteen dirhams. Ito yung kinuha natin kasi ito ay naka-promo for only ten dirhams. This is sulit na sulit. Arroz caldo yan, te, no?
Um, you can add roasted onions and roasted onions.
Um, nakabili na tayo ng ating pagkain. After fifteen minutes, grabe, ang, ang, ang grabe kasi yung pila. So magche-check out na tayo.
Hi, sir. Good morning.
How are you? You're tired now? <laughs> There's a lot of people, right?
System also
It's you're on sale, right? I mean, it's on discount.
coffee, sir. Cappuccino, latte, black.
No, no, no. Americano only.
IKEA family card you have? Membership?
No, I don't have. I'm sorry.
Total seventy-five dirhams, sir. Pay by card.
Thank you.
One minute. So you have this twenty dirham voucher. This one you can use in the IKEA store downstairs. It's valid only today, okay?
Ah, okay. Thank you.
Only today for nine dollars. Thank you.
After namin matapos sa pila for fifteen to twenty minutes, sa wakas, kakain na kami.
Pila yan.
Eight.
Parang pare-parehas tayo ng, ng menu, ha? Ay, ng,
Tipid version.
magkano? ten? ten yan, di ba?
Ito yung five.
five.
Ito yung five dirhams.
Anong binayaran mo?
Ito yung ten.
nineteen.
May voucher na twenty ka, oh.
No, that's nineteen.
nineteen.
Di ba wala yung ten?
Oh.
Bakit seventy-five sa'yo?
So, ito pala yung five na naka-promo.
Yes, yes.
Bakit seventy-five sa'yo?
May kape.
Ito pa, mahal to, nineteen.
Tapos meron ding arroz caldo. Di ba meron tayong nakita kaninang ano, tapsilog?
Oh, may ano ka, oh, twenty voucher ka.
In fairness.
Dito pa lang.
Black coffee lang tayo. Kung gusto mo ng unlimited coffee, pumunta kayo dito sa IKEA. Kasi unlimited coffee siya. Drink all you can.
Mushroom. Huwag na, sa'yo na yung mushroom. Okay na.
Bacon mushroom lang palang pinag-ano niya eh. Di ba?
Na nineteen.
nineteen.
Cheers!
I told you.
Pagkano difference? fourteen dirhams na?
Mm.
Mm. Mushroom.
Yung pork and beans na inaawayan, inaayawan ko nung bata ko, ngayon gustong gusto ko na.
So,
Cheers! Cheers! Shrimp Dynamite.
Paano lutuin yan?
When was the last time nag, nag IKEA tayo?
Tayo ng ano, ng,
Ah,
April! March!
yung bumili tayo ng salamin.
Katapusan ng March.
ah, ah.
pero yung talaga IKEA.
Ah, K F
Akala mo bacon, but this is not bacon. Turkey to, no?
Turkey breast, yes. Ito ba?
Oo.
Turkey strip.
Turkey strips.
Yung mustard na
Akin yan eh.
Gutom na gutom yan. <laughs> Simot lahat.
Aftermath, aftermath.
At ito yung aftermath. <laughs> Grabe yung dami ng tao kanina, no? Wala nang tao ngayon, ano? Pagkatapos sila mag-breakfast, anong oras na ba? Mag-alas dose na. So, wala na masyadong tao. Nagsha-shopping na sila. <laughs> At saka twelve P M na, so nag-change na sila ng menu. Tingnan mo yung menu nila, Ma'am Shaw, nag-iba na sila.
Baka ano, baka ibang
Pang lunch.
Pang lunch naman. So they serve three times here. One for breakfast, lunch, and dinner.
Ano pang wala sa bahay?
So since naka-brunch na kami, di na kami magle-lunch dito syempre.
Tinidor.
vlog ko.
Kotang-kota na kami. <laughs> Overall, na, masarap yung mga breakfast nila, especially yung authentic na Swedish breakfast na may beans. Lahat panalo. Kasi pa-, pabalik-balik kami lagi dito nagbe-breakfast eh. Pag, pag mayroon kaming time, kapag nagkasaktuan yung mga schedules namin, talagang dito yung go-to, uh, breakfast restaurant namin. Aside from mura siya, masaya din kasi pwede kang mag-segue doon sa IKEA store na pwede kang mag, mag-window shopping or kung meron kang talang bibilin sa mismong IKEA. It's a one-stop shop if you intend to buy IKEA furnitures or home goodies. At dahil busog na kaming lahat, maglalakad-lakad muna para magpababa ng kinarn. Yung mga chan. <laughs> So, enjoy muna natin ang Dubai Festival Center. City or Center? City pala, sorry. Tanghaling tapat and Yung canopy niya, tingnan niyo. Oh. Talaga siyang transparent. Through and through yung sunlight. Nag-ano siyang natural light. Hindi tayo magsha-shopping kasi wala tayong budget. Sana all! Daming shopping! <laughs> At dahil napagod tayong lahat, kami po ay magmimerienda naman daw.
Delete mo na.
<laughs> Kaya pagod na pagod ka ba? Kasi ang original plan, kakain lang naman talaga sa IKEA. Eh ngayon, maraming nag-shopping, sana all may pera.
Thank you, Tabi.
<laughs> Sana all talaga. Thank you.
Thank you, Beyonce.
Thank you. <laughs> Thank you, Beyonce. Nandito na nga lang tayo sa may D F C. Isasegue na natin mag-grocery. Bibili lang natin yung mga kailangan natin. Dahil mahilig kami sa kape, yarn. Kasi meron kaming coffee machine. Ang tipid tips namin, kaysa naman sa kumuha kami ng magkape sa labas sa araw-araw, at least bumili na lang kami ng coffee machine. Mas makakatipid pa with a better quality ng co- coffee.
Dalawa?
Yeah.
Meron pang isa dun.
Okay lang yan. Mas mura naman naka-stock tayo dito.
Pero forty bibili sa talaga.
Sa mga nagkakape, ano to, heaven.
Pwede magpabili ng ganito.
This is heaven.
Ay, same Dalfour. I want the same Dalfour one.
There one. But not the strawberry.
Not the strawberry. The raspberry.
Wala tayong ibang flavor.
Or the blackberry.
No other flavor, my friend. All strawberry, my friend.
Let's check. I don't.
Ikaw, kung gusto mo strawberry.
No, I don't.
Hindi ko na mahanap yung mga kasama ko. Sana sila. Ayun, kita ko na sila. No, thank you. Ang laki. Masyadong malaki tong grocery na to dito sa may D F C na Carrefour. Carrefour kasi yung pinaka-go-to supermarket ko. Pag gusto kong bumili ng madamihan, dito talaga ako bumibili. Pati yung mga pinampapackage. Kasi super daming deals.